Naging kontrobersyal kamakailan ang naganap na Wata-Wata Festival ng San Juan noong June twenty-four dahil sa mga kumalat na video kung saan pinilit ng ilang taong nakiisa sa basaan na basain ang mga dumaraan kahit na nakikiusap ang mga ito na huwag silang basain dahil ang ilan ay papasok sa trabaho at paaralan. Isa na rito ang videong nag-viral na binansagang si Boy Dila o Lexter Castro sa totoong buhay dahil sa pagpuntirya niya sa isang rider habang nakadila. Nakikiusap sa kanya ang rider na huwag basain dahil mayroon itong meeting na dadaluhan ng araw na iyon. Hindi nagustuhan ng mga tao ang kanyang ginawa at nakatanggap ito ng matinding pambabatikos. Ilang araw matapos ang pangyayaring ito ay bumungad sa bahay ni Boy Dila ang ilang deliveries online na ipinangalan sa kanya. Kinuha ng mga taga roon ay resulta ang fake booking sa pagkainis ng mga tao sa ginawa niya. Kaya umapela ang kanilang kapitan ng barangay na itigil na ang pag-order online sa pangalan ni Boy Dila dahil ang mga riders na nagtratrabaho ng marangal ang mas naapektuhan sa nangyayaring fake booking. Kaugnay nito ay nagkaroon ng press conference ang mayor ng syudad noong July two, twenty twenty-four upang humingi ng tawad sa publiko si Boy Dila sa maling nagawa. Ayon kay San Juan City Mayor ay maging siya ay nagalit sa ginawa ni Boy Dila dahil ang ginawa nito ang naging mukha ng kanilang pagdiriwang. Emosyonal na inamin ni Boy Dila na maraming mga taga San Juan ang nasira dahil sa kanyang naging aksyon. Humingi rin siya ng paumanhin sa rider na kanyang naperwisyo at nais niya raw itong makita ng personal upang magkaharap sila at makahingi ng tawad. Ibinahagi rin niya na marami siyang natatanggap na pagbabanta sa kanyang buhay maging sa kanyang pamilya. Nakiusap siyang huwag idamay ang kanyang pamilya at siya na lamang ang kagalitan sapagkat nasasaktan raw siyang nasasali sa isyu ang pamilya niya. Samantala, matapos ang ginawa niyang public apology, ay muling pinag-uusapan ngayon online si Boy Dila dahil sa pamamahagi niya ng pagkain sa mga riders kasama ang ilan niyang kasamahan. Ilang video ang kanyang ibinahagi sa ginawa nilang pamimigay ng pagkain at sinabi niyang ito ay bilang paghingi niya ng tawad sa mga riders na naabala sa naganap na fake booking na ipinadala sa kanilang bahay. Anya sa post, "Mag-ikot po ako mamaya para mamigay ng libreng pagkain sa mga delivery riders bilang paghingi na rin ng paumanhin sa mga naabala ng fake booking dahil sa akin." Samantala, umani ng samut-saring komento mula sa mga netizens ang ginawang ito ni Boy Dila. Anila, pampalubag loob. Ginawa na din ng iba yan, Gar. Iba yung motibo mo. Sana pinatagal mo man lang kahit isang linggo. Why not? Making amends sa mga shortcomings niya. Nobody's perfect ika nga. Ang maganda dyan, tinatanggap niya mga pagkakamali niya.